Flores de Mayo is no longer what it used to be. It has become a circus. Yan ang isa sa komento ng mga netizens na hindi nagustuhan ng pagsabak ng business owner na si Diwata sa sagala sa lugar ng Malabon. Kinuha bilang isa sa reyna si Diwata sa pagdiriwang ng Flores de Mayo ng mga taga Malabon at makikita rin naman ang kasiyahan ng business owner sa pagganap niya bilang isang reyna. Viral na rin sa social media ang mga larawan at videos niya habang masayang pinagbibigyan ng mga tao na kuhanan siya ng larawan suot ang napakagandang gown. Hindi nga raw katulad ng ugaling na ipapakita ni Diwata tuwing may nagpapapicture sa kanya sa gitna ng kanyang pagtatrabaho. Gayunpaman, masaya man si Diwata sa pagganap niya bilang isang reyna, hindi naiwasan ng mga taong hindi nagustuhan ang ginawa ni Diwata na magbigay ng negatibong komento tungkol dito at inilahad nila ang kanilang rason kung bakit hindi sila pabor sa pagkuha kay Diwata bilang isa sa reyna ng Flores de Mayo. Narito ang ilan sa kanilang mga komento. Hindi naman tatawaging reyna ang lalaki, di ba? At sana maintindihan naman ng marami na mali talagang ginawa ni Diwata at ang mga kumuha sa kanya. Di ako basher ni Diwata at lalong hindi ako Katoliko. Pero mahilig ako dyan manood ng parada dati. Ang ganda kasi. Pero sana naman respetuhin naman nila yung tradisyon. Nakakalungkot talaga sobra. Hindi ako against kay Diwata. Pero yung pagsuot niya ng gown to be part of Santa Cruzan para sa Flores de Mayo, eh hindi tama para sa opinion ko din. At sa mga pasimuno ng Flores de Mayo, sana nag-isip muna kayo bago nyo kinuha si Diwata para maging parte ng Flores de Mayo. Kung escort yan, mas okay pa. Pero kung gown ang suot niya, hindi talaga tama. Mga taong simbahan ang nagpapasimuno ng Flores de Mayo, di ba? Hindi ba nag-isip man lang? Just saying. Wala na. Kinain na ng kasikatan. Pati simbahan dinamay nyo na. Mahiya naman kayo sa mga totoong nananampalataya. Kunting respeto sa simbahan. Flores de Mayo ba to o sariling sagala niya lang? Kasi kung Flores de Mayo to, hindi nyo na ginalang ang relihiyon ng Katoliko. Pero kung sariling sagala niya lang to, sige, malaya kang gumala kahit around the world pa. Samantala, bagamat umani ng negatibong komento ang pagganap ni Diwata bilang reyna, may mga nagtanggol din naman sa kanya at sinabing hayaan na lamang ito sa mga bagay na nagpapasaya sa kanya. Komento ng isang netizen, halos karamihan sa nag-comment, puro perfect. Siguro ang buhay puro pintas eh. Haha, hayaan niyo siya. Buhay niya yan. Diyan siya sumasaya. Maiksi lang ang buhay. Kaya piliin lagi ang maging masaya. Huwag maging bitter kay Diwata. Sa ngayon ay wala pang pahayag si Diwata tungkol sa mga komento ng ilan tungkol dito.